So, ang init dito guys, pero ang lamig ng panahon. Oh, ganun guys. So, ito yung sa loob ng church. So, grabe guys, no? Ang layo na yung napuntahan natin. Pine tree. Vlog tanay. Brenat. Nice view guys, no? Ito yung shop ni Pastor. Oh. Diba guys, ito yung daan, National Highway. So, grabe ang lamig dito guys na lugar sa Tawan Dagat. So ayun guys. Diba, nice view guys, no? O diba? Kung kaya magpunta dito guys, baon ka na kayo ng ano ng jacket para hindi kayo ano ma karanas ng lamig. Kahit na may jacket, ano, lamig, sobrang lamig. No. Diba guys? Yan yung simbahan ni Pastor Talyo Dudim. Ayun yung ano, yung shop, motor shop. Motor shop yan. Yeah. Kahit masiraan kayo sa daan, meron namang motor shop dito, di ba? Huwag kayong mag-alala na masiraan kayo. Daming ano dito. Uh, uh, motor shopping, motor shop. Diba? So, uh, pasok tayo sa loob ng church. Uh, nice view. Ayan yung bahay ni Pastor. Shout out na shout out. <laughs> Shout out, shout out. <laughs> Shout out ka mo sa YouTube eh.
Hi vlog, welcome.
<laughs> Diba guys? Ayan yung ikot muna tayo, ikot-ikot. <clears throat> Punta tayo sa kabilang bahay. Ah. Ay, dito pala.
Datang.
Ay, shout out, shout out na kamo sa YouTube.
YouTube. YouTube sa to.
<laughs>
Bay na nga bay. YouTube.
Shout, shout out si Manang, si Manang nga gwapa-gwapa.
Ikaw sa dangwan bamli sige na to. Eh nang eh.
Ah,
Set set out daw.
<laughs>
gonna wish me now.
Buang ka na.
Buang, kala mo YouTube.